Hello po mga idol, sa araw na ito ay amin pong ipagpapatuloy ang paghahalo block at ang iba po naming mga kasama ay nagpre-prepare ng mga porma pag-aasinta ng hollow block. Yan po. At pag na-prepare na po namin yung porma ng mga biga ay amin pong bubuhusan mamaya hapon. Ito po at na-prepare na po yung mga porma. Ayun ang aming pong napakatiyaga na nagmi-mix ng simento. Ayan na po mga idol. At bali three story po ito at nakaabang po na three story, kaso yung yung talagang matatapos lang po ay two story muna. At medyo malaki-laki rin kasi ang magagastos pag itutuloy po namin yung three story. Kaya yan po, at na-prepare na po namin yan at mamaya bubuhusan na po namin yan. Yan na po mga idol. Bali po ang mga bakal nito ay mga, ang size po nito ay sixteen millimeter saka twelve millimeter. Ayan mga idol, kasi nakaabang siya na three story. Yan po at amin po na sisimulan. Yung kahapon po nabuhusan po na namin yung iba, pero hindi po namin kinaya. Kaya tutuloy po namin ngayon. Ito po ang aming pong nabuhusan kahapon. Medyo may maluang din kasi.
Ito po yung C R at bali apat po ito na kwarto. Isa sa baba at tatlo po sa taas. Kaya tang napapagod na si Karman ah. Sige, maya maya mag uh, break time muna tayo at merienda time. Ayan na mga idol at merienda time muna. Oh, sarap naman yung mga merienda natin.